Ibibideo ko sila ate. Hello, good morning. Magla-lunch na po sila, ang aking mga sinamahan na mga group Bohol, Tour Bohol, mga group Tour Bohol. Hello ate po. Ito po yung aking mga group Tour Bohol. Kasi magla-lunch, mag-uwi na kasi kami ng Maynila. <laughs> Hello po.
Hi.
Hello. <laughs> Ang gaganda po ng aking mga group Tour Bohol.
Naku,
Mga beautiful po, oh, di ba?
Mga
O, tingnan nyo naman, oh. 67 na ba yan? <laughs> Hindi naman.
Nag-subscribe na ako kagabi.
Talaga po? Sige po, titingnan ko. Kasi yung ano, in-upload, yung mga in-upload ko, hindi pa na-upload. Mahina ang net.
Inyo eh.
Ha?
Nakita ko nga yung mga kinain ko. Yung may chili.
<laughs> Opo, yun, short video yun. Thank you.